Namatay. Dalawang paa pa naman. Oh. Labuyo. May huli naman tayong ibon. Labuyo siya namatay. Kinain ng baka mga pusang gala. <clears throat> Kinain siya oh. Sayang. Wala tayong magawa nito. Hindi natin naasahan to. Ito mangyari. Ay nako. Ah, guys, nahuli tayo ng dating. Sariwa pa oh. Kinain siguro ng musang. Sayang. Ay, nako. Hindi natin tinasahan guys. Mahirap. Naunahan tayo ng musang. O di kaya mga kuan, mga pusa sa bundok. Naunahan tayo. Oh. Sayang yung labuyo. Sayang yung labuyo natin. Nahuli. Babae pa naman. Ay nako. Kahapon ko lang din na kuan yan eh. Nabisita. Ayusin ko muna. Ay.